Hi guys! Good afternoon! Welcome to my vlog! For today's video ay magmumukbang tayo ng noodles. Kasi murag gikabuhi jud ko sa binignit. Naa pay daghan na habilin pero di na ko ganahan mo kaon kay murag nagsakit na ang akong kuto-kuto. So naa ko nga karoy noodles. Di ara di ay di makita na ay noodles beef. Kay murag ni sakit akong kuto-kuto sa tinunuan sa ginatan. Masarap paminsan-minsan yung noodles. Lucky Me instant noodles, guys. Di ba lami? Yummy! Kasi medyo spicy siya. A little bit. Charot. Shout out kay si Sally. Get out of there. Ang gulo ng aking background, guys. Ang daming kalat na damit kasi wala nang mapaglagyan. Yummy. Yummy ang noodles pag minsanan lang. Tsa, mukhang nakahigop og kuan eh. Kana siyang karne. O beef man ni. So, karne gihapon siya og flavor. Init pa siya day. Ito na ako kumain kasi para hindi masyadong magtagaktak atong singot. Kay kung sasala ta, pertinita. Sarap. Kain. O, di ba? Ubos agad.
Ito ang resulta pagkatapos kumain ng ginatan. Wala akong pamunas, day. Kaumog. Wala eh. Ako ang tumayo. Pinapawisan yung aking bibig. Pinapaningot ng maraming singot. Ay, hindi siya makita. Ganyan na lang. Ayan. Malapit nang maubos, guys. Ang bilis, no? Sabaw na lang at konting noodles. Kailangan lang kung kumain kayo ng ganito, instant noodles, uminom kayo ng maraming water. Kasi maalat siya. More water po after kumain. Yummy! Lami siya, day. Lami man ang noodles, no? Panagsa. Ubos na, day. Aray ko. That's it. Bye!